Y- yung paraffin test po ay nakuha na po yung resulta, nag-negative po ang resulta nito. Okay po, ah, for the record po ma'am, ang result po ng paraffin ay negative. Ay negative.
Ito ang naging pahayag ni Philippine National Police Public Information Office Chief, Colonel Randulf Tuaño kaugnay ng pitong pulis na tinuturing na persons of interest. Ayon sa kanya, nagnegatibo sa paraffin test ang mga pulis. Gayunpaman, patuloy pa ring iimbestigahan ang mga pulis dahil na rin umano sa madaming paraan para magnegatibo sa paraffin test. Matatandaan na pinagbabaril ang grupo ni Kerwin Espinosa habang sila ay nangangampanya sa Barangay Tinag-an Albuera, Leyte. Samantala, nagbigay din ng pahayag si Congressman Richard Gomez, kasunod ng pahayag ni Kerwin Espinosa na politically motivated ang nangyaring pamamaril sa kanya. Ayon kay Gomez, do not believe somebody like him who has no credibility and self-confessed drug lord. He will not do anything good for mankind. Dagdag pa ni Gomez, honestly para sa akin, scripted yung ambush, ang pangit ng acting, ang pangit ng pagkakagawa. Agad naman itong sinagot ni Espinosa, sino naman ang mag-scripted na dito sa dibdib ko ang tama at double action pa ang bala. Nakita niyo naman na malaking butas ang aking braso. Bakit naman scripted? Sa ngayon ay patuloy na iniimbestigahan ng mga pulis ang insidente. At narito ang karagdagang pahayag ni Colonel Randulf Tuaño.
Opo, kung matatandaan po natin na yung insidente po ng pamamaril na nangyari sa Albuera Leyte noong April ten ng alas kwatro trenta ng hapon, ang naging biktima po ay isang tumatakbo na mayor at isang vice mayoralty at isa pong minor. Uh, matatandaan po natin na yung mayoralty candidate po ay nagkaroon ng back injury sa tama at yung pong vice ay sa left shoulder at yung bata po ay sa left ear. Kausap ko lang po yung ating Regional Direct- Director sa Police Regional Office eight na si General J. Cumigad na ang ayon sa kanyang kwento ay isang tama lang, isang bala lang po ang ginamit sa pamamaril doon sa ating mayoralty candidate. Nag-splinter lang po yung bala, kaya po tinamaan yung, yung, yung vice mayoralty candidate at yung pong minor. At doon po sa insidenteng yon, ang update po noon ay kung matatandaan po natin, meron po tayong seven persons of interest na kung saan ang mga yun po ay nagkataon po ng mga miyembro lahat ng Ormoc P N P. Dalawa po doon ay officers at lima po doon, ma'am Third Ann, ay non-officers. Kasalukuyan po ay sinabit na lang po nila sa forensic group sa Region eight para po sa ballistics tsaka paraffin examination. Ito po ay specifically para po ma-build up yung case para dun sa mismong pamamaril.
Sa kasalukuyan po, kagabi po ay bandang alas kwatro trenta ng hapon, ayon po sa Regional Director ay nakapag-file po sila ng kaso dahil ito po ay sa possession ng firearms na nakuha sa possession po ng pitong pulis ng against po ng Republic Act ten five nine one o ito po yung Comprehensive Firearms and Ammunition Regulations Act at yung B P eight eight one o yung Omnibus Election Code of the Philippines. Pinalalakas po nila yung kaso dun sa mismong tangkang pagpapatay o pamamaril. Yun po yung case build-up na ginagawa po nila. Sa kasalukuyan, yung pong pitong pulis na dalawang officers at limang non-officers po ay under restrictive custody po sa Police Regional Office eight Headquarters under po sa Camp Commander po.
Sir, may paliwanag na ba sila? Bakit sila naabutan or bakit sila mismo nandun sa area? Kung saan sila nakita after nung pamamaril? To which na doon daw tumakbo yung alleged gunman.
Ayon po sa Regional Director kay General J. Cumigad, according po doon sa mga witnesses, may mga nagbigay na po ng testimonya, kaya po sila nasukol sapagkat nakita po sila ng mga witnesses na nagbigay na po ng mga ng mga statement na doon sila tumakbo sa lugar na yon. Na kung saan po, bandang alas otso trenta ng gabi, kung saan mismo po yung Provincial Director po ng Leyte ang mismo pong nanguna sa operations, base po doon sa testimonya ng mga nakakita, kaya po sila nasukol po doon sa lugar na po na yon.
Pero may explanation na sila, sir. Bakit sila nandun?
According po kay General Cumigad, ang claim lang po ng mga pulis niya ay nagpapahinga lang po sila. Sapagkat tinanong ko nga rin po kanina na gaano po ba kalayo yung Albuera Police Stations o yung area sa gym na kung saan sila ay nahuli o na, na, nasukol po, at doon mismo sa Ormoc City Police Station, yun po ay mahigit na labing lima hanggang twenty minutes na daw po ang layo.
So from fifteen to twenty minutes na drive.
Sorry, Jim?
Opo. Yes.
Thank you po, Ma'am uh, Mary Ann Malonzo. Uh, next, ah, Ma'am Marisol, do you have a question, ma'am?
Si Ma'am Marta.
Go ahead po.
Ah, follow up lang po. Clarification lang General Tuaño. So, nangyari yung pamamaril sa gym, tapos nakuha sila doon sa Ormoc City Police Station na po.
Hindi po, ma'am. Uh, na, na, nakuha po yung mga pulis natin po, yung pito, yung dalawang officers tsaka non-officers, doon po sa dead end na lugar na kung saan po may kakilala sila na may-ari o may property po.
Opo. Alright. Aside from the testimony po ng mga sinasabing witnesses, are there still other evidence that you have gathered? Like, what have you produced seven policemen kung bakit sila yung sinasabing for now sila ang sasampahan ng mga reklamo for charges sila?
Ang, ma'am, ang basahan po kasi kaya naging silang persons of interest, base, base po doon sa testimonya ng mga nakakita, magmula po doon sa pamamaril, nakita po yung sasakyan nila na kung saan po sinundan nila at doon po sila nahuli po doon sa lugar na kung saan sila ay uh, pinuntahan ng provincial director po ng Leyte po.
Opo.
Thank you, ma'am.
Pero sir, particularly, sorry po ah, particularly yung sasakyan ng Montero na sinasabi na nanggaling doon mismo sa site ng pamamaril, doon Pumunta, nakita ba yun, sir?
Okay.
Nakita ba yung sasakyan nila?
Kasama po yon. Uh, according po kay General Cumigad, apat po yung sasakyan na nakuha po nila doon sa site po mismo. Ang isa po yung Mirage, Mitsubishi Mirage, kung saan po sinakay po yung pito na inescortan po ng provincial director papunta po sa headquarters. Yung tatlo po ay nananatili kung saan po sila lugar sila na nahuli sapagkat in-applyan daw po nila ng search warrant para po maging legal lahat yung mga paghalughog po doon sa mga sasakyan ginamit at pati pagkuha po ng mga forensic evidences ay maging legal po lahat.
Sir, may we know, ano ba yung lugar na yun kung saan nakita nasukol yung pito? Resort, bahay lang, warehouse?
Residential po na dead end po ang tawag po nila po.
Thank you, sir.
Now, next question, General Tuaño, is the border fishing.
Tungkol po ma'am sa insidente po ng, shoot, ng shooting incident ay wala pa pong napapile na kaso ang ating pong regional office po. Ang sinasabi po natin, ang napile po na kaso natin ay violation po ng Republic Act ten five nine one. Ito po yung sa possession po ng kung saan po may nakuha po na nine millimeter na tatlo, caliber forty-five na dalawa, at caliber five point five six na rifle po.
Yes.
Ito po yung rifle, yung Armalite na tinatawag, na kung saan po ito ay labing isa. Sinabit na po nila ito sa forensic group po sa Region eight para po sa firearms identifications at po sa ballistics examinations po.
Ah, so ten five nine one.
Sir, nalaman na po ba kung kaninong, kung sino may-ari ng compound na na nakitaan doon sa pitong pulis? Kanino, sino may-ari ng compound?
Opo, uh, according po kay Regional Director J. Cumigad, ito pong tao na may-ari ng, ng compound po ay kaibigan po ng isa pong kilalang congressman din po sa lugar po.
Sir, si, sir, sino kaibigan, sir?
Uh, kung maaari po na wag muna po natin banggitin sapagkat ito po ay kasama doon sa patuloy na iniimbestigahan po ng Police Regional Office eight po.
Sir, ang tawag pa rin sa kanila, persons of interest pa rin.
Yes.
Persons of interest pa rin po.
Even if it has been
Ang kaso po, ang persons of interest po, in only in so far po as the shooting incident is concerned po. Pero po dun sa, pag, sa pagkaka, sa possession po ng firearms, yung sa R A ten five nine one, as possession, sila po ay mga apa.
C.
Pero sir, ang malinaw, naka-duty sila ng mga oras na yun for Ormoc City Police.
Tama po, kung matatandaan po natin, yung mismo pong city director po ang kasama po, kasama po yung kanyang chief intelligence officer po ng unit po nila at limang non-officers po.
Sir, sir, baka masyadong natatagalan yung iba. Hindi ba parang masyadong matagal minsan? Lalo na sa ballistic. Ah, paano po ba yung proseso? Ba't ang tagal-tagal?
Yung, yung ballistics po, ang, ang may nakuha na pong result sa paraffin examinations at po doon sa ballistics. Bagamat sinasabi po kanina ni General Cumigad na yung dalawa po ay hindi naman siya maging conclusive po talaga kung siya man ay mag-positive o hindi po. Halimbawa po, doon sa paraffin examinations. Ang sinasabi po kasi may requirements po ang D O J, yung, cert-, yung degree of certainty of convictions, yung po, para po hindi po tayo magkamali sa pagpapile ng kaso as far as shoot, the shooting incident is concerned po.
Sir, question lang po. Gaano katagal Ang ballistic at saka paraffin test.
Y- yung paraffin test po ay nakuha na po yung resulta, nag-negative po ang resulta nito. At yung ballistics po ay nasubmit po ngayon, ang sinasabi daw po ng forensics group ng Region eight ay two days daw po.
Sorry, sir.
So lahat, ilan sir? Lahat negative.
Sa paraffin examinations po.
This, which means, sir, na hindi sila nagpaputok ng baril.
Hindi sila nagbaril.
The, the seven.
Ang sinas- ang sinasabi po natin as a rule po, ang paraffin examination po ay hindi po siya conclusive na ikaw ay nagpaputok o hindi, kung ikaw man ay positive o hindi po.
Pero what for is the paraffin test? Para ho malinaw din ho sa ating mga kababayan. Bakit ginagawa ito? Ano ang gusto natin ma-determine dito?
Pwede po siyang pumasok po sa circumsta- circumstantial evidence po na pwede po natin palakasin magmula doon, idugtong-dugtong po natin yung paggaganap na po ng mga ebidensya po.
Sir, sir, gusto ko malinaw. Dinideny nila na may kinalaman sila.
Kasama po yan sa investigasyon na ginagawa po na ni General Cumigad po.
Sir, pinoprovide na ba ng security yung provide security?
Uh, yung pong local police lang po, yung pong kanyang mga security po. Sapagkat matatandaan po natin, hindi naman po siya opisyal na, na nakaupo pa sa pwesto, na hindi naman po siya entitled pa sa isang P S P o yung Protection Security Officer po.
Can we say na kasama nila sa E R I yung incident?
Uh, ang sinasabi po ni Chairman Garcia, na bagamat hindi pa ho siya officially validated sapagkat may requirements po tayo na sampung araw, pero pagka ang tumatakbo po ay mga politiko o miyembro ng COMELEC o kanyang mga supporters, ito po ay probably na election-related incident po.
Sir, what's the matter na yung Ano mga firearms na na-recover sa kanila? Mga service firearms?
Meron pong kasama po dun sa service firearms nila yung nakumpiska at meron din po na sampu po na firearms. Yun po yung pina-ballistics examination po natin na kung saan po doon, yung isa po doon, may serial number po yung siyam at yung isa po yung U C na nakuha po, yun po yung may defaced serial number po.
Thank you very much, sir. Um, next, we will be having Mister Glenn Wego from D Z W B, sir.
Okay.
Okay.
Mm.
Yes.
Clarification lang to Walter. Um, sa ordinaryong tao kasi, di ba pag sinabing paraffin test, this will determine kung nagpaputok ang tao o hindi. So in short, ang lahat ng pulis na yon nag-negative po, hindi sila nagpaputok. Although we understand you said earlier, hindi pa conclusive, pero just for the record, negative po sila.
Marami po, uh, for the record po ma'am, ang result po ng paraffin ay negative.
Um, meaning,
Pero marami po kasi yung pamamaraan na posible po na kung bakit hindi ka po magka-gunpowder residue. May mga insidente po. Kaya po sinasabi niya na hindi po conclusive. Halimbawa po, kung ang gumamit po ng tao na magpaputok ng firearms ay naka-gloves, naka-long sleeve, at marami pa pong mga chemicals na pwedeng gamitin na kung halimbawa po ay gusto mong hugasan ang iyong kamay. Kasi sinasabi po natin na hindi po siya conclusive. Hindi naman po ibig sabihin na negative sila ay hindi na po sila nagpapatok ng kanilang firearms.
hmm, alright.
Alright. Linaw, sir.
So pag nagpaputok, pati yung Basa na mawawala na yung
May mga si, si- may mga sinasabi po na may mga chemical na pwede kang gamitin.
Nadala natin dito sa L P P O ay uh, nasa isang compound po sila, nasa isang compound. Uh, kaya kami po ay uh, nakipagtulungan sa doon sa possible witnesses natin na makapagturo kung saan yung exact location. At base sa initial uh, uh, investigations natin, ay merong isang uh, Black Montero na sa di kalayuan na naka-standby doon sa particular area. And then uh, during sa nagkaroon ng shooting incident, ay pumasok po ito, dahan-dahan na, na nag-move going towards doon sa kung saan natin siya na nakuha. Pero uh, it appears na doon sa, sa, sa ginawa nating investigasyon na ang possible na pinanggalingan ng uh, volley of fire is uh, doon po sa harapan, hindi po doon sa initial na uh, report na doon sa Kisame. Uh, kaya kung, naki, kung nakita nyo uh, doon sa mga video, parang ginaganon yung uh, sinusundot yung Kisame because yun yung initial na report sa atin. By P N P policy, uh, we cannot uh, divulge the specific name. However, uh, what I, what I can give is yung uh, rank po nila. So, yung una po is uh, yung pinaka-senior is uh, police colonel, and then uh, followed by one lieutenant colonel, and then uh, one uh, police staff sergeant, three corporals, and uh, one patrolwoman.
Tama po. Um, Kerwin Espinosa is uh, also saying na aside from the seven policemen, meron pa daw po three others. And uh, yung tatlo daw po naka-escape.
Uh, that is his version, no, because uh, based on our investigation, is uh, yun lang po yung pito, pito na uh, na custody namin. Um, but other than uh, no other person. Yung sinasabi ko po is uh, negative sila sa paraffin test. However, doon sa uh, gunpowder residue, doon sa mga yung sa fifteen na barrel o fourteen, fourteen na barrels ay lahat po yun ay positive. So uh, ibig sabihin uh, yung fourteen na firearms na yun is uh, naiputok po. Pero it doesn't mean na naiputok doon sa during sa uh,
That incident.
That incident. I think uh, uh, crime, crime, crime lab can elaborate uh, with regards to gunpowder residue examination.
Uh, yes, to, to just explain what uh, Sir Apas has mentioned, all of the firearms that were submitted was positive for gunpowder residue. So uh, it's probable that they were fired. But the limitation of this examination kasi, it will not point from what incident that firearm was fired. So hindi din natin pwedeng sabihin na from that specific incident kaya siya nag-positive sa gunpowder residue kasi pinutok siya on that incident. Kasi hindi siya masasabi with the uh, positive uh, finding of the G P R examination.
Um, follow up. Follow up po. Um, as of uh, this particular time po, ano na po ang uh, nasa po sila or ano po ginagawa po nila ngayon?
Uh, exactly, uh, admittedly, I'm not uh, privy what they are particular doing right now. But uh, what we are aware is that nasa restrictive custody po sila sa uh, region. Ibig sabihin, hindi po yan sila basta-basta makaalis doon sa within the compound of Police Regional Office.